Ay, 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 ugayam, galayaman, ugayam, galayaman, anakaninandat dato.
Ang Pasko ay para sa lahat ng mga tao, kaya naman hindi lamang regalo at tulong ang ninanasa na ibahagi ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch tuwing Kapaskuhan, maging ang regalong kaligtasan, dala ng kapanganakan ni Jesus.
Dito po sa kahabaan ng Jose Abad Santos, sa may Spidian Trading, panahon po noon ng caroling, mga year 2023, ang ating pong mga kaibigang Aeta, sila po noon ay nangangaroling sa amin. Yun nga po, dinala ko po dito. Ito po sa aming store, sa may Spidian Sewing Machine.
Bilang tayo, mga Kristiyano, tayo po, kahit paano, nagbibigay din po tayo ng tulong, lalo na po sa mga gano'n nating kababayan. Yun nga po, inaccommodate ko sila, dinala ko sila dito sa sewing machine, sa may Speedian Trading, kung saan kahit paano po, binigyan po natin sila ng merienda, pinakain. Kasabay po noon, in-invite ko na rin po sila sa gawain ng Panginoon.
Ang Pasko ay para sa lahat ng mga tao, kaya naman hindi lamang regalo at tulong ang ninanasa na ibahagi ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch tuwing Kapaskuhan, maging ang regalong kaligtasan dala ng kapanganakan ni Jesus.
Kagalakan ko, laging magpatotoo ng salita ng Diyos. Parang na-addict ako magpatotoo ng salita ng Diyos. Kaya yun po, yung mga Aeta, nagkataon po, nangangaroling, panahon po ng Home Free 13 yun. Tayo po kasi, lalo na pag Home Free 13, ang ano talaga damdamin natin, makapag-akay ng kaluluwa. Minsan po yung mga Aeta nangaroling, ang ginawa ko po, in-invite ko po sila. Sa biyaya po ng Panginoon, nung in-invite ko po sila, akala ko dalawa lang sila. Kinabukasan, sabi ko dito kami magkita-kita rin, dun din po sa tapat ng ano namin shop. Biyaya ng Panginoon, ang dami pala nila. Kaya nung dinala ko sila dito, nabautisman po sila dito sa Tondo Lokal, siguro po mga nasa 25 po sila. At nung mabautismuhan po sila, mas lalo po ako nagkaroon ng malalim na kabigatan. Ayoko ng gano'n na nabautismuhan lang sila. Sabi ko, Panginoon, gusto ko po na itong mga Aeta makapagpatuloy sa paglilingkod. Kaya nagpasya po ako, nag-aksaya ako ng isang araw. Pinuntahan ko po talaga sila dun sa Tarlac. Alam niyo po, nung nagpunta ako sa kanila, sobrang kagalakan ko. Kasi nakita ko mas marami sila. Binible study ko sila.
Tuwing Pasko, magbaba kami sa bayan. Pag hindi Pasko, hindi kami kako magbaba. Kasi wala kami kakong ibang hanap buhay sa bundok. Ay ano kanyang hanap buhay ninyo doon, nanay? Mamumuso lang kako, anak. Tapos ipagpalit ng bigas, asin, ganun kako. Ah, ganun talagang, ganun pala kayong mga Aeta. Hindi bali kanya, nanay, pag ano, sumama ako sa inyo. O, nagpunta siya dito. Hindi, pinuntahan niya ito para, dinala ko siya dyan sa baba sa ilog.
Nung pauwi na po kami sa Manila, nalulungkot ako. Sabi ko, Panginoon, hanggang dun lang ba yun? Gusto ko po meron silang maging pastor.
Kaya sabi ko kay sister, kung ikaw kako anak na pinagkaloob ng Jesus na kami ay nakilala mo ng Aeta, ay ikaw ka kung mag-isip kung anong kararapat mo kako na Sabi niya sa akin, "Nanay, hindi ako gaano kanya mayaman, mayaman lang ako kay Jesus." Ay, yun kako anak, wala ka akong problema yun. At dahil yun ang hinahanap ko kako na kahit Aeta ako, yun ang hinahanap ko na mabait sa kapwa-tao.
Biyaya ng Panginoon, tinurn over ko sila. Inasikaso naman agad nila. Yun nga po si Pastor Jimuel. At biyaya po ng Panginoon, sabi ko, "Pastor, gusto ko po makapanatili ang mga Aeta sa paglilingkod." Sabi naman niya, "Sige, Elder," sabi niya, "hayaan mo, ako nang magtutuloy humayo sa kanila."
Hindi ko alam na bigla lang ako ni Pastor. Noon pumunta na siya dito. Di ko alam si Sister Malo.
Sir, ano pong reaction niyo? Natuwa po ba kayo?
Oo, natuwa ako. Tapos sabi ko, sa isip ko, ay, yun nga kako yung ano ni Sister Malo.
May binigyan ka pa ng ulam ng kapitbahay mo. May ulam ba kayo? Wala. Hindi pala, manok na yung
Upang maging matibay ang mga katutubo sa kanilang tinanggap na regalo ng pananampalataya, ay ipinagkatiwala ni Elder Malu ang komunidad ng Aeta kay Brother Jimuel Balagoplo na isang manggagawa mula sa Tarlac.
Ugayam galayamam. Hanna kaninandat dato tan kanigan ganason di kultura di lubong ugayam. Kinatibker kan respeto, dayaw kan kinapudno.
Ako po si Pastor Jimuel, ang manggagawa po dito po sa lokal ng Capas, Tarlac. At ang isa sa ating ini-extensionan ay ang Aeta Community na kung saan ang ating gawain ay nagpapatuloy mula noong tayo'y nagpasimula 2021. Basta kayo? <laughs> Bukas ha, huwag kayong mawawala bukas ha. At dito na tayo nagsasagawa ngayon ng gawain. Hello! <laughs> Bahay ni Nanay Marlene, Sister Marlene, na isa sa mga una pong kapatid. Hello, Nay! Tay! Kamusta po kayo? Mabuti andito kayo ngayon, Tay. <laughs> Nakabisita ka, Tay, ah. Nakabisita pala kami. Opo. Kamusta na ang buhay, Tay? Kasi bukas po yung sinabi ko rin sa kanya na may magkaroon ng outreach program po bukas.
<laughs> Dito po tayo ngayon sa isa sa mga kapatid natin na lagi silang umaaten pag tayo po ay nagsasagawa ng extension dito sa Maruglo Extension. Hello po, magandang araw. Kamusta kayo, Nay? Yan. Nay, kamusta po? Eh, bukas po ha, huwag kayong mawawala ha. Meron tayong outreach program dito. Ito, bahay, ito yung bahay nila. Andiyan si mama mo. Ayan, yan po ay bautismo din natin yan. Bautismo na rin yan si Yaya, si sister. Wala kasi yung nanay niya eh. Yung nanay niya, yun ang lagi din umaatin. Ah, kamusta po? Eh, nandito kasi kami ngayon dahil ito po ay parang inaalam po yung mga kapatid natin dito, nagsisimba.
Mas mabuti na lang ang magkasayahan na lang, ganun. Saka, tapos hayaan mo siya nang makipag-atin sa ano, salita ng Diyos, ganun.
Kaysa po gumawa ng...
Kaysa sa gumawa ka ng masama, mahirap na yun. Nagpapasalamat din ako at dahil nakilala ako ni Sister Malo na yung hindi si Pastor, bago siya nagpunta dito, si Pastor Malo muna, si Sister. Ang nagkakilala kaming dalawa doon sa Tondo.
Ano pong nararamdaman niyo pag pinapaalala sa inyo ng pastor na kahit pala ganito yung buhay natin, medyo mahirap, mahal tayo ng Diyos?
Nakakagaan po. Nakakagaan po ng spirit po. Pag nalulungkot po,
Medyo nahihirap.
Ayan si nanay. Oh.
nagpe-pray po kay Jesus po. Kung paano.
Ano, bakit po kayo nalulungkot?
Sa kahirapan po, kasakitan sa biyay po, ganun.
Ilan po ang inyong anak?
Dalawa lang po.
Dalawa. Lahat po sila nakakapag-aral.
Opo.
Masaya sila nung nalaman nila na tayo po ay mga missionary. Oh, at ang kanilang pagtanggap ay gayon na lamang, lalo na po yung isang sambahayan, nandun ang kanilang laging kahandaan. Pagka tayo dumarating, nagsama-sama na po sila
Ay, ugayin ay sinaliduma. Ay, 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 ugaya.
Bagamat buong kagalakang tinanggap ng mga katutubong Aeta ang pananampalataya, ngunit kabalikat nito ang ilang mga pagsubok upang matayo ang gawain dito.
sapagkat sila may sariling wika na hindi ko rin talaga makuha-kuha at hindi maintindihan. Pero dahil sila po ay nakakaintindi ng Tagalog at doon natin po sila, kumbaga, nahahamon, na kukumbinsi na magpatuloy. Minsan ang iba, mayroon talagang Minsan wala dahil sila ay nandun sa bundok, sa bukid, nagsasaka. Pero biyaya ng Diyos, hindi po natigil yung gawain dito sa kabila na may pakikipagbaka kasi pagka kami nag-extension dito, almost 3 to 4 hours yung inaabot namin bago kami makabalik po sa, minsan gabi na kami makauwi. Sa biyaya ng Diyos, bilang manggagawa ng Panginoon sa Iglesia ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch, isa po sa aking pinagtalagahan talaga ay ang ministeryo ng salita at ang pananalangin. Na dito talaga tayo ay sa Bible School pa lang, hinuhubog. At isa sa naging hamon sa atin, una yung ang ating minamahal na Sugong Apostol pagdating sa pag-iibanghelismo. At yun na nga, nang nalaman natin na sila po ay mga katutubo, at nakita ko rin na marami dito, lagi kong sinasabi sa kanila, sa ating pagtuturo sa kanila, na ang Diyos hindi po nagtatangi. Hindi siya namimili, lahi man o tribo o anuman ang kasarian, kulay at salita. So dahil ang Diyos nga ay Diyos ng pag-ibig, hindi niya po ito tinitingnan. Bagkus ang ating marubdob na damdamin, sila'y ating maakay sa paglilingkod, sa tunay na paglilingkod. At yan ang ating laging itinuturo sa kanila, na ang kanilang paglilingkod, ang kanilang pakikiisa ay hindi walang kabuluhan, sapagkat ito ay may katiyakan na may kagantihan sa Panginoon.
Ang mga pagsubok na ito ang naging daan sa higit pang masaganang pagtulong ng ating mga kapatid at manggagawa sa ating mga katutubong Aeta. Taon-taon ay nagkakaroon dito ng outreach program.
Ilan po ang ano
Ang community outreach na isa sa mga programa na ipinatutupad ngayon ng Iglesia ay masasabi nating isa sa legacy ng ating minamahal na apostol, ang Good Man of the House. Sa layuning maipaabot natin sa ating mga kababayan na tayo ay mga mabuting mga kapitbahay niya. At ito ay ipinagpapatuloy pa rin ng ating minamahal na Apostle Jonathan Santos Ferriol. Sa kasalukuyan ay patuloy natin itong ginagawa sa layuning ipagpatuloy yung legacy pinasimula ng ating minamahal na apostol. Kaya naman kahit itong lugar na ito ay medyo malayo, pero inaabot natin bilang tugon sa programang pinasimula ng ating minamahal na apostol.
Ay sina aliduma.
Isang magandang araw sa ating lahat. My name is Police Corporal Brian Angelo Sicanlas from Capas MPS Police Station. My designation is PCR PNCO. So kami ay narito para makibahagi sa ating mga katutubo na makatulong sa kanila at maiparating na ang kapulisan ay hindi lumalayo sa inyo. Lagi kaming nandito, nakaantabay, handang sumuporta, magbigay ng tulong sa abot ng aming makakaya. Bilang isang pulis, kami rin po ay ang mga may takot sa Diyos na nagbibigay ng guidance din sa kanila sa tulong ng ating mga pastor, sa tulong ng ating mga values coaches. Sila yung gumagabay, sumusuporta, umaantabay sa atin para magawa natin ng maganda, maayos ang ating trabaho.
Yung kailangan ng tao, hindi sa pangailangang material, pisikal, kundi sa ating espiritu.
Oh, yun.
Gaya ng inyong ginagawa.
Opo.
Kumbaga, oo, oo, tulong.
At saka maganda po, sir, yung tulong-tulong tayo sa mabubuti na gawa.
Salamat po ha alumating nga bisita kanan at salamat ha haw pa an irilang kikanan maskin ay maskin papaano kita hirap na may nakikaudhon handan humaw pakit kanan ka salamat po kalaha. Maraming salamat po sa inyo dahil kayo po ay pumunta dito sa amin para tumulong. Kahit na alam ninyong ganito po yung pamumuhay namin, na kami po ay wala pong trabaho. Kaya maraming salamat po sa inyo.
Ay ugayin ay sinalidu
Ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay higit sa anumang material na bagay, kundi maibahagi at matanggap ng bawat lahi at kulay ang tunay na diwa nito, ang tanggapin ang Mesiyas na tagapagligtas. Ito ang naging kultura ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, hindi lamang tuwing Kapaskuhan, kundi bawat araw hanggang sa muling pagbabalik ng tagapagligtas.
ay sinaliduman. Ay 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 ugayam galayaman ugayam galayaman.